Natumba si Insan mga kaprobinsya. Natumba si Insan. Si Mekos Mekos. <laughs> Itong dinadaanan natin ito mga kaprobinsya ay hindi ito tinuturo ni Google Maps. Ayun o, si Google Maps naguguluhan. Pinapabalik na tayo ni Google Maps. Kasi hindi daw dito yung daan. <laughs> Guguluhan si Google Maps sa atin ngayon. Kakaliwa ka dito mga kaprobinsya ito. May sekretong lagusan dito ito. You know. Yan. You know. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Yan yung dalawang malalaking mansyon na yan. Yan yung dati niyang bahay ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior. Ayun o. Kita nyo ba yan? Welcome back sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon mga kaprobinsya sa may Cabuyao, Laguna, sa may Barangay Pulo. Ayun o, yung araw na yan, nandyan tayo ngayon. At ngayon mga kaprobinsya ay meron akong ituturo sa inyo na isang secret way na papunta ng Tagaytay, no? Kung sakasakali man na traffic kayo o nandito kayo sa bayan ng Santa Rosa at Cabuyao, Laguna o Calamba, Laguna. Yan. At papunta kayo ng Tagaytay. Siyempre kapag sa pinaka-highway kayo dadaan, yan, yung malaking highway na yan, yung may mga sasakyan na yan, matatraffic talaga kayo dyan. Ano namang daan na papuntang Tagaytay, meron dito sa may Calamba at meron din dito sa may Santa Rosa. Ayun, no? Yan, yung tinuturo ni Google Maps na yan. Yan, papunta rin yan ng Tagaytay. Yan mga probinsya, oh. Yang tinuturo niya, yan, papunta na ng Tagaytay dito. At ngayon ay nandito tayo, dito, dyan, oh. Yan. Yan, yung may araw na yan, nandyan tayo ngayon. So, itong isang tinuturo niya na to, ay ito talaga yung madalas niyang tinuturo. Pero mas malayo-layo yan kung nandito ka sa location natin, mga kaprobinsya, no? Medyo malayo yan, yung araw na yan. Yan. At itong malaking kalsada na to, yan, yung parang may light na yellow. Yan, papunta rin yan doon sa Tagaytay. Tingnan niyo mga kaprobinsya, ayan, oh. Yan, kita nyo yan. Ito medyo malayo to kung dito sa kinalalagyan natin sa Cabuyao kasi dadaan yan Santa Rosa, Laguna. So, Hindi tayo dyan dadaan. Kung pupunta tayo ng Tagaytay, nandito ka sa Cabuyao, ito yung pinakamalapit na way, ito. Yan. Itong parang may ano na to, may light na pagka-yellow, tapos itong light na pagka-blue. Yan. Ayun o, yan, magkakatugma lang din yan sila dito sa intersection na to. Yan. Pero mga kaprobinsya, no, tulad nga ng sabi ko sa inyo, kapag dumaan ka dyan sa kalsada na yan, ay sigurado ako na matagal kang makakarating dahil traffic talaga yung pinaka-highway na yan. You know? Diretso yan, papunta dun sa may Calamba. Pagdating mo dun sa may checkpoint, no, saka pa yan na liliko papunta doon sa may dito. Ito yan, no. Itong ano na to ay checkpoint yan mga kaprobinsya. Yan, liliko ka dyan. At yan, babaybayin mo yan papunta ng Canlubang. Yan. Pero, sabi ko sa inyo, matraffic yan. Ayun o, yung mga yellow-yellow na yan. Matraffic yan mga kaprobinsya. Eto, sobrang traffic niyan. Ngayon, tuturo ko sa inyo yung daan na hindi kayo matatraffic mga kaprobinsya. Ito ay sekretong daan lang to mga kaprobinsya. Ano? Yung mga nakakaalam lang nito ay yung mga kadalasan bikers, mga motorista na malapit dito sa lugar na to. Pero dun sa mga medyo malayo-layo, medyo hindi taga rito, sigurado akong hindi nila alam to. Maliban na lang kung gala sila, ano. Tara, tuturo ko sa inyo mga kaprobinsya. Ayan o. Yan, yung stoplight na yan, ito, tandaan nyo yung Jollibee na yan. Barangay Pulo ito, itong kinalalagyan natin. At kakanan tayo dito. Ito, itong sinundan natin na to. Yan, pag dinilito natin yan, papunta yan doon sa may Calamba, Laguna. Baybayan lang natin to mga probinsya hanggang doon sa dulo, eh, no? Pinakadulo nitong daan na to. Dadaanan mo dito yung pinaka-expressway, yung tulay. Dadaan ka dito mga kaprobinsya. Ayan. Ang bad side lang pala nito mga kaprobinsya, itong daan na to. <laughs> Problema lang sa daan na to ay para lang to sa mga nakamotor at mga nagbabike. Kasi masikip yung kalsada dun sa may unahan, no? Hindi kasya yung four wheels. Kaya kung naka four wheels ka, so no choice ka kundi dumaan dun sa pinaka highway bago ka lumiko dun sa may mga likuan papunta dun sa Tagaytay. Yan. Itong dinadaanan natin ito mga kaprobinsya ay hindi ito tinuturo ni Google Maps. Dahil yun nga, bawal nga dito yung four wheels. Kaya siguro hindi nito nire-recommend kapag Mag-Google Maps ka o mag-Waze ka papunta ng Tagaytay. Hindi niya talaga to nire-recommend sa inyo. Pero kung alam mo, yung lugar na to, swerte mo, makakaiwas ka dun sa traffic kapag papunta ka ng Tagaytay. Yan. Ang tawag sa kalsada na to, mga kaprobinsya, no? Pulo to Dismo Road, mga kaprobinsya. Ayun, no? Pakita ko sa inyo. Uy, may aksidente. Nangyari dun. Natumba si Insan, mga kaprobinsya. Natumba si Insan. Si Mekos Mekos. <laughs> Hindi ko alam kung sino nakabangga doon kasi malayo lang naman yung kotse sa kanya. Siguro naalanganin lang yun. Pero yung pulang kotse kasi gumilid eh. Pero hindi naman yata grabe kasi nakatayo naman siya. Yan. Baybayin nyo lang ito mga kaprobinsya. Diretso hanggang doon sa dulo. Ayun o, si Google Maps naguguluhan. Nagre-route-re-route si Google Maps. Ayun o. <laughs> Picture kung makikita nyo, mainit kasi yung araw. Yan, pakita ko sa inyo. Hanap lang tayo ng malilim. Ano, pinapabalik na tayo ni Google Maps. Kasi hindi daw dito yung daan. <laughs> Google One si Google Maps sa atin ngayon. Ayun na. U-turn daw. Nakarinig nyo mga kaprobinsya. Make a U-turn, sabi ni Google Maps. <laughs> Yan. Basta itong way na to mga kaprobinsya ay Pulo to Dismo Road. Itong dinadaanan natin. Yan. Tignan nyo mga kaprobinsya. Ito yung patunay na hindi ito alam ni Google Maps. Ayun, no? Ayan, kita nyo? Pinapa-U-turn niya tayo. Yan. U-turn daw tayo kasi <laughs> mali yung dinaanan natin. Kasi nga, hindi talaga niya to alam kasi bawal yung four wheels dito. Motor lang yung pwede. At saka bike, yung mga bikers, yan, pwede rito. Yan. At pagdating mo dito mga probinsya, yun, no, yung intersection nito, yung may ano, Santa Elena. Yan. Ay kakaliwa kayo dito. Ayun, no. Pag diretso mo kasi yan, papunta yan sa Science Park. Dire-diretso lang to. Itong ano to mga probinsya, wala nang intersection dito hanggang sa pinakadulo naman, hanggang sa makarating kayo ng Barangay Dismo. Yan.
Barangay Dismo, Cabuyao, Laguna. Sakop pa to ng Cabuyao mga kaprobinsya, itong part na to. Cabuyao, Laguna pa to. Baka nagtaka kayo bakit ko alam tong lugar na to. Bakit alam ko yung daan dito? Eh kasi mga kaprobinsya, sa hindi nakakaalam, bago po ako nagkaroon ng tindahan, bago po ako nagkaroon ng maliit na negosyo, wala pa po akong motor, ay dito po ako nagtatrabaho at itong way na to ang araw-araw kong dinadaanan. Itong gilid na to mga kaprobinsya, no, yan, yung pader na yan. Ang sa loob niyan mga kaprobinsya ay mga company, maraming mga company yung mga nandyan sa loob. Iba-iba, halos lahat na ng company nandyan na. Yan yung pinaka science park dito. Yan, basta mga company yung loob niyan mga kaprobinsya. O, di ba? Nakita nyo mga kaprobinsya, maliit lang yung kalsada pero walang kalubak-lubak at walang ka-traffic-traffic, di ba? Yan. Eto na mga kaprobinsya. Makikita na natin kung bakit ko sinabi sa inyo bawal dito yung four wheels. Eto. Ito na yung barangay Dismo. Papasok ka na dun sa pinakasentro ng barangay nila. Yan. Dito. Kakaliwa ka dito mga kaprobinsya. Ito, may sekretong lagusan dito ito. You know. Yan. You know. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Yan. Sekretong lagusan. Wala akong barya sir, okay lang. 50.
200 meters, turn right toward River Drive.
Yan mga kaprobinsya. Ito na. Ito na yon. O, di ba?
Euro Boulevard.
Ito na yung papunta ng, yan, yung kaliwa na yan.
Take the next Boulevard.
Papunta yan ng Canlubang, papunta ng Calamba. At ito na, yung papunta ng Tagaytay. Itong way na to.
Continue for 2 kilometers.
Yan. Hindi ko pala nasabi sa inyo mga probinsya, no? May bayad din pala yan dyan. 10 pesos. Ganon din naman, kasi kung dito ka rin sa may Canlubang dadaan, magbabayad ka rin ng 10 pesos. Matatraffic ka pa. Diyan ka na dumaan, walang traffic. Bayad ka rin nga ng 10 pesos. 10 lang naman mga probinsya, no? Yan.
At least, hindi ka na matraffic sa halagang 10 piso. Yun nga lang, para lang sa mga nakamotor, eh, hindi pwede sa four wheels. Ang bike, wala yatang bayad doon mga kaprobinsya, no? Yung motor lang ang may bayad. Ayan. Kita nyo yan mga kaprobinsya. At itong way na to, mga kaprobinsya, marami ka nang lulusutan nito. Depende kung saan part ka ng Tagaytay pupunta. Meron na sa daan na to, eh, no? Marami ka nang mapagpilian. At least itong kalsada na to ay hindi na to matraffic. Wala nang traffic dito kahit patakbo ka pa rito ng 100 km per hour, pwedeng pwede. Eto, circle, kakanan ka rito mga kaprobinsya. Pagkanan mo rito, ayan. Dito na, dito ka na pwedeng mamili kung saan part ka ng Tagaytay pupunta.
Exit the roundabout onto Nuvali Boulevard.
Ayan o. Yan. Pag pupunta ka dun sa may malapit sa sentro ng Tagaytay, dun sa may circle, malapit doon. O di kaya papunta ka ng Batangas. Diyan, sa may nililikuan ka ng mga sasakyan, dadaan, papunta ng Nuvali. At may daan na rin doon, papunta ng Tagaytay. Diyan na yun mga kaprobinsya, yung tinuturo ko sa inyo. Ito. Itong way na yon kanina, yung tinuturo ni Google Maps kanina. Doon yun pupunta. Mawala na rin traffic dyan. Nakakaiwas ka na sa traffic kasi wala nang mga masyadong mga sasakyan yung papaakyat dyan. At kapag doon ka naman sa may taas ng Tagaytay, doon sa may Palace in the Sky, dito naman ang daan mo. Turo ko sa inyo mga probinsya dahil doon tayo pupunta. Yan. Yan o. Yan, dyan ka pupunta kapag pupunta ka doon sa pinakasentro ng Tagaytay o malapit doon sa kanilang circle. Papunta ka na Batangas, Nasugbu, pwede dyan.
500 meters.
Eto. Yan, dito naman. Itong way na to mga probinsya. Papunta ito ng Kasili.
100 meters, turn right. Take the next right, then make a U-turn.
Ayan, ito. Ito na yan mga probinsya. Isang diretso. O, ito nyo. Sulong-sulong natin yung kalsada. Wala tayong halos makasalubong. At nandoon yung Tagaytay mga kaprobinsya. Ayun o. Bundok na yan, yun yung Tagaytay. At madadaanan din pala natin dito mga kaprobinsya yung dating bahay ni Ferdinand Marcos. Yan. Dito yun mga kaprobinsya, yung dating bahay ni Ferdinand Marcos. Yan, pagliko natin yan, matatanaw na natin yun. Yan. Yan, kita nyo ba yan? Yan, yung dalawang mga malalaking mansyon na yan. Yan yung dati niyang bahay ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior. Ayun o. Kita nyo ba yan?
Oh, di ba? Tapos yan, may parang overpass dyan, <laughs> oh. Para hindi na sila bumaba pagtatabi dito sa kabila. Ayun. Ayun, oh, may daanan dyan. Ito yung kanilang bahay. Yan. Wala nang mga gamit yan dyan sa loob, mga kaprobinsya. Ang nandyan na lang ang picture nila. Uy! Ayos to ah. Tinanggal na dito, mga kaprobinsya, yung ano, pinaganda na yung bahay. Ayun oh. Wow. Ayos ah. Ano, pinaganda na nila yung ano, kainan, may kainan na pala dito. Ah, goods to mga kaprobinsya. Ayun oh. Medyo matagal-tagal na talaga akong hindi nakakapunta ng Tagaytay. <laughs> May bago ako dun. Ngayon ko lang nakakita yun eh. Dati kasi mga kaprobinsya, parang kubo-kubo lang yun na maliit. Ngayon na inayos na eh, no. Doon mga kaprobinsya. Ang lamig talaga dito sa Tagaytay mga kaprobinsya, no? Kahit tanghaling tapat doon sa may bandang baba, sobrang init na. Pero dito sa Tagaytay ay malamig-lamig pa ng konti. Hindi, although hindi na ganun kalamig, pero at least malamig-lamig pa din. Yan. At yan yung isang way papunta ng Calamba, Laguna mga kaprobinsya. Yan o. Yan, kalsada na yan. Punta yan ng Calamba. Ah, pakaganda talaga ng view ng Tagaytay mga kaprobinsya. Yan, ito na yung Palace in the Sky mga kaprobinsya. Ano? Kilala din yan sa tawag na People's Park mga kaprobinsya.